Yo, mag-jogging na naman kami.
<laughs> Lagi naman mga kalbo.
Mga kalbo, mga gwapo.
<laughs> Jogging muna kami sa Altaraza. Bulacan naman yan dyan.
Hmm.
Bulacan pala, Bulacan.
Di ba boundary yung tulay? Yung boundary.
Oh, boundary yan. May dalawang uh, pulis yan eh.
Sa unahan ng tulay, Bundiri.
Boundary ng Caloocan at uh, Bulacan.
Ah, Caloocan sa Bulacan, oh. Maganda kasi doon, malawak-lawak. Maganda yung view. Saka maraming ano, maraming nagja-jogging doon.
Oh, oh, sakyan ha. Bagay, lata lang naman yan. <laughs>
<laughs>
Si, si, yung uh, ano yung, yung
Ito bago. Sino?
Uh, jogging mo lang, ah, ngayon lang kami naka-jogging ulit.
kaplato nito na si Kwan, si tawag dito yung Iglesia. Si Rodolph, Rudolph,
Ilang weeks na.
Rodolph?
Randolph.
Mag-isang buwan na wala kami jogging.
Sa ano kaya, Iglesia yan eh. Kaya siguro baka doon yun. Dadalo.
So may ano kami, may training kami ulit, ano?
Lugar, kasama yun doon. Nagpalista yun doon eh.
So kailangan magpalakas na ulit.
Hmm, dito lang. Tangke.
One month lang, one month.
Kaya,
Train namin B C M T.
hindi ko siya ako mag-iglesia noon.
So
Pag ako sa bahay, sinasama ko doon sa may
palakasin daw yung stamina kahit paano.
pato doon.
Yan yung mga tropa, oh.
Schooling lang yun.
Uh, schooling, parang schooling lang ba? Oh, ayan oh, bata pa yung mga yan. Nasa twenty plus pa lang yung mga yan, dalawa na yan.
Ah, oo, siyempre.
Ah, ako lang matanda dito eh. <laughs> Okay, kita-kita na doon sa Altaraza. Ah, nandito na kami sa
Kaya pa yata mag ano. Kami sa kwan. Ano? Yung ito na isa. Kulinas, Kulinas, Kulinas.
sa La Crista, sa La Crista na kami.
Kulinas.
Salinas pala, Salinas.
Kulinas, Verde.
Konting lakad na lang. Oo.
Villa Verde.
Naglagpas ng Salin, ah, Kalinas, Verdes.
Kulinas.
Oo. Sunod na yung ano, ah, uh, yung jajaggingan namin. Maraming tao doon.
Bonifacio ito.
Oo. So, nandito na kami sa ano, sa Altaraza.
Tarasa.
Ayun oh, ang gate oh.
Okay.
Dito na kami, dito kami mag-jogging kasi maganda dito. Bukod sa maganda yung view, marami nagja-jogging dito.
Ah, maraming plapla.
Ha? Ano na?
Maraming plapla.
Fla fla. <laughs> Ano?
Kaya kahit paano, kahit na daing-daing, sumasabay kasi nakikita yung plapla.
Ah, uh, ah, fla fla ba?
Laki, laki, laki.
<laughs> Five star. <laughs> Ayan ah. Eee. So, samahan na kami sa jogging namin. Kahit minsan-minsan man lang.
Eh?
Ay malapot.
Oo.
Ay nahihilo.
Oh, bakit? Yan, ang ganda ng ano dito.
Apa. Sabi ko, hirap ma... Pagkuha.
Hmm?
Wala kang pagpakunan, walang income.
Yan sila. So, gagaya tayo dito, iikot tayo. Ilang kilometers to? Isang ikot?
Mga pag...
Sobra ng three point two, no? No?
Hmm. Mga tatlong ikot, limang ikot.
Hmm.
Okay na. Lakad lang.
Kahit limang ikot, hal-hal na.
Nila yung itlog.
Ay, talaga. Ano, may stretching ba tayo? Wala na stretching. Ah, naka-stretching. Nakalakad na tayo eh.
Lakad na naman tayo.
Yun oh. Wala na kami stretching daw.
Nahihilo na ako pag uh, tumakbo. Hindi ako makatakbo nito. Nahihilo ako eh. Tama yung lakad-lakad lang.
<laughs>
No, no yung pla-pla ka. No yung pla-pla.
Hmm. Yung mga parking place.
Nakadalawa natin si Kuan ah.
Yan ang parking area oh.
Johnny ah.
Ha?
Ito yun.
Wala na. Ano? Tara, let's go.
Let's go!
Let's go na tayo, let's go.
Yun.
Yan, maganda to kasi tamang-tama kalalabas ng ano, init. Ito maganda mag-jogging itong oras.
Palabas ng ano, parang halaman ba?
Pitix muna tayo. Pitix. Yung mga tiyan natin.
Ano yung ano? Ito.
Mm.
Iba na ba?
Bala ba? Tama, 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 tama.
Oh.
Wah!
Ah.
Uy.
Kaya, dialog.
Patami. Regalo. Yan, laki-laki. Laki. Dati makano iwan. Imagine.
Ano?
Mas na
May mas bau.
oh.
Ah.
Ito maraming prutas ito.
<laughs> Ano hinahanap mo dyan?
Kadena de Amor.
<laughs> Oh, meron nga dyan.
Kanina diyan mo.
Kanina ni Amor. Ayun, oh.
Ito kami tumitira doon eh.
Oh, meron yan dyan.
Ano meron
Wala na, meron pa?
Lumutasan doon doon eh.
Wala na, naubos na. Ayun, oh, meron, oh.
Ano ba?
Meron pa?
Meron pa ito.
Ayun, oh.
Dami yan. Hilaw pa iba eh.
Hilaw pa. Kakain, kinakain to, yun, oh.
Hmm.
Hmm.
Tino, tinuto sa amin tawagin yata eh.
Iba ito. Ampo.
Lakad na lang, lakad.
Ampo dati yung sa Buwalo
Ano ito ba?
Kumbaga siya, siya forty-nine na maaga nasunog.
Lakad na lang, lakad na lang kasi nakadalawang ikot na.
Yung Gin.
Nasunog si Jin.
Hindi pang forty-nine yung datingan niya, kala mo.
Kasi ano sa dito eh. Magsagad ng isang ikot.
Ito,
Ilang ilang kilometers dito?
talunin pa niya yung
Met, dalog. Met, dalog. Ilang kilometers dito? six, six, seven.
Ah, basta dalawang ikot dito at kalahati, ano eh, three point five kilometers eh.
three point five.
Oo.
Ah, okay.
Dalawang ikot kalahati, three point five, oo.
three point five. Okay, three point five, dalawang ikot kalahati.
Kaya pala kayang-kaya ko lakarin papunta doon sa kampo eh.
Okay.
Oo.
Kasi ilang limang ikot minsan tatlo, apat.
Ah, ikot muna ako, apat na ikot.
Tungkong mangga na to ditong area na to. Ayan, oh. Dito sa ano ng Altaraza, kanto no. Tara. Ha?
Ay, malapit to.